Kritikal ang lagay ngayon sa ospital ng Provincial Board Member ng San Pablo, Laguna na si Reynaldo Paras matapos pagbabarilin sa kanyang bahay. Ang kanyang driver sinawing palad at namatay. Balitang hatid ni Jay Sabale.
Bakas sa harap ng tindahan ni Provincial Board Member Reynaldo Paras ng San Pablo, Laguna ang nangyaring barilan mag-aalas nuwebe ng gabi sa Bonifacio Street, Barangay sais. Tadtad ang mga tama ng baril, ang bakal na gate at nagkalat sa paligid nito ang mga basyo ng kalibre kuwarenta y singko bala. Ang gulong ng S U V ni Paras may tama rin ng bala. Ang katabing A U V naman sa windshield ng tama. Nagsasara na raw ng tindahan si Paras kasamang driver niyang si Giovanni Dumaraos nang bigla silang pagbabarilin ng tatlong sospek. Bulagta agad si Dumaraos. Pero si Paras nagawa pa raw makipagpalitan ng putok sa tatlong sospek at natamaan niya ang dalawa rito.
So dahil itong si Bukal Paras ay dating pulis, so by instinct, uh, namutok siya, uh, pinagtanggol niya yung sarili niya.
Nang tumigil ang putukan, may mga tama si Paras sa balikat, ilalim ng kaliwang dibdib at iba pang bahagi ng katawan. Kritikal siya sa ospital. Si Dumaraos, dead on arrival sa ospital. Ang isa sa dalawang sugatang sospek na aresto ng mga responding police. Kinilala itong si Eugene Bacoto na isa raw gun for hire.
Sila dyan and then sumubok maagaw ng baril.
Patuloy ang follow-up operation sa mga pulis para maaresto ang mga nakatakas na sospek at malaman kung ano ang motibo sa pamamaril.
Kaya ng sasakyan.
Yung mga nakakakilala dito sa suspect o kaya mga witnesses na nakakita dun sa mga previous incidents, eh, siguro uh, tulungan na rin nila kami sa investigasyong ginagawa namin.
Jay Sabale, G M A News.